Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, lalong-lalo na na may hindi kayo pagkakaintindihan at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nagpapansinan at hindi pa rin kayo nag-uusap na dalawa. Kaya gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang sa ganon siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo. Kahit okay naman kayong dalawa ng partner mo, at kung gusto mo na ikaw lamang ang pakakaisipin niya sa lahat ng oras, ay pwede mong gawin ang ritual na ito. Dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay pwede gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang, umupo ka muna saglit dyan sa higaan mo. Pakaisipin mo ng mabuti ang target. Mag-focus ka at mag-concentrate. At dapat tahimik ang nasa paligid mo at dapat ikaw lang mag-isa at wala talagang makakaalam sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At pagkatapos, ipikit ang mga mata mo at sambitin mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakaisip sa akin, malayo o malapit man tayong dalawa sa isa't isa. Sambitin mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos, pwede mo nang buksan ang mga mata mo at pwede ka nang mahiga at matulog. At panigurado ngayon mismo siya ay matatamaan nito. At sobra siyang mababaliw sa kakaisip sa'yo. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual. Gawin ito bago ka matulog. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong ihinto ang ritual na ito. At sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.